Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Trae Young kukunin na ng Lakers, at ang balitang Jalen Green sa Gilas Pilipinas itutuloy na. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshot.
Sa ngayon nga mga kabowlers ay mainit ang usap-usapan ngayon, na balak na nga pong kunin ng Los Angeles Lakers etong superstar na si Trae Young. Bale masasabi nating nakikita netong Los Angeles Lakers, na si Trae Young ang point guard, na nakikita nila na kukumpleto sa timpla ng kanilang team. Ayun nga sa pinakabagong balita mga kabowlers, nasa radar nga po ng Lakers itong si Trae Young. Alam naman nga po natin mga kabowlers na kailangan nga ng Lakers ng matinik at magaling na point guard. Kilala naman nga natin si Trae Young bilang isa sa mga superstar na kayang bumuhat ng kupunan. Nag-a-average nga po ito ng twenty-five point five points, nine point three assists, na may three point seven rebounds per game. Kung susumadahin nga po natin mga kabowlers, malaki ang maitutulong nitong si Trae Young kay LeBron James at Anthony Davis pagdating sa opensa at sa mga assist. Bukod pa nga dyan, mas lalakas talaga ang Lakers pag nakuha nila dahil na rin sa magkakaroon sila ng superstar Big Three. Kaya naman tiyak na mahihirapan talaga at mas katatakutan lalo ang team ng Lakers. Dumako naman tayo ngayon sa usap-usapang Jalen Green sa Gilas Pilipinas. Alam naman nga po natin sa ngayon, na lagi na lang talo etong Gilas Pilipinas ngayon, sa ginaganap na FIBA World Cup. Marami nga sa ngayon ang medyo nadi-disappoint sa pinapakitang performance ng Gilas Pilipinas, na hindi man lang daw kayang sumabay sa mga dayuhan. Samahan mo pa ng bulok nga daw ang rotation at strategy netong si Coach Chot Reyes. Ngunit sa isyu ngang iyan ay sa ngayon nga, ay biglang inilink etong si Jalen Green sa Gilas Pilipinas. Alam naman nga po natin na matagal na nga po itong si Jalen Green nire-recruit sa Gilas Pilipinas ng ating kababayan na si Jordan Clarkson. Ngunit hindi nga ito natuloy dahil na rin sa mayroon na nga pong U S A ties itong si Jalen Green, meaning nasa U S A nga po naka-line up itong si Jalen Green, kaya malabo na maglaro ito sa Pilipinas. Ngunit may pag-asa pa rin nga po itong si Jalen Green kung sakaling gustuhin nga po nito na maglaro sa Gilas Pilipinas kesa sa Team U S A, yes mga kabowlers. Ang tanging paraan nga po dito ay kung interesado itong si Jalen Green i-represent ang Pilipinas. Dahil pag pumayag nga po ito, maaring malakad na ito kaagad ng committee.
Kaya naman masasabing kung sakaling magdesisyon itong si Green na maglaro sa Pilipinas, ay makakasigurado nga tayo na matutuloy ang inaasam-asam na tandem netong si J C at Jalen Green. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.